Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang pinagpalang araw ng Biyernes sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan maging ang iyong pamilya. Sa araw na ito ay iba't ibang uri pa rin ng pagpapala ang ating mararanasan sa ating Panginoon at isa rito ay pagpapalang spiritual. Sapagkat dudulog tayo sa salita ng Diyos. Hindi pa rin tayo ligtas sa mga hamon ng buhay. Kung hindi man maganda ang iyong nararanasan sa mga sandaling ito sa larangan ng pananalangin, na mamaya naman ay ating gagawin ay maihahaing mo naman anuman ang iyong damdamin, maging ang mga bagay na minimithi mo. At tayo ay mag-aalay ng pasasalamat. Ngunit bago natin gawin ang mga bagay na nabanggit ko, kaibigan, hayaan muna nating mangusap ang Diyos sa atin sa pamamagitan ng kanyang salita sapagkat kapupulutan natin ito ng mga aral. Kaya halika, samahan mo ako rito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Sa araw na ito ay muli nating papaalalahanan ang ating sarili patungkol sa kaligtasan. Ang kasiguruhan ng ating kaligtasan. Kinakailangan paaalalahanan natin ang ating mga sarili patungkol sa the assurance of salvation. Tayo ngayon ay manalangin bago natin tunghayan ang paalala ni Apostol Juan. Dakila naming Diyos, marami pong salamat at muli sa araw na ito ay makadudulog kami sa inyong salita. Mangusap po kayo sa amin sa maraming kapamaraanan. Pagpalain mo kami higit sa lahat, pagpapalang spiritual. At ngayon pa lamang, kami po ay nag-aalay na ng aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
Taking God at His Word, yan ang ating tema na ating tutunghayan sa ating pag-aaral sa Aklat ni Juan o unang sulat ni Juan, Kabanata 5. At patungkol nga ito sa kasiguruhan ng ating kaligtasan, assurance of salvation. Kung ikaw man ay may pag-aalinlangan, halimbawa kapatid, tinanggap mo si Jesus bilang tagapagligtas at Panginoon ng iyong buhay, at kung halimbawa naman ay mayroon kang pag-aalinlangan sa iyong relasyon sa Diyos, tandaan natin ang buhay na walang hanggan ay isang kasiguruhan at pangako ni Kristo. Alam mo, ito ay nagpapaalala sa atin na kailanman ang Panginoong Diyos ay tumutupad sa kanyang mga pangako, sapagkat yan naman ang tungkulin ng ating Panginoon para sa atin. Kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo na lang ito sa unang aklat ni Juan, Kabanata 5, mga talata 13 hanggang talata 15. 1 John chapter 5, verses 13 to 15. Ngunit pagtutuunan natin ng pansin ang verse 13 lamang. Siguro dapat by heart bilang mga anak ng Diyos ay alam natin ng 1 John 5 verse 13. Ngunit ganito ang ating mababasa, sabi ni Apostol Juan, "Isinusulat ko ito sa inyo upang malaman ninyo na kayong nananalig sa anak ng Diyos ay may buhay na walang hanggan. So that you may know that you have eternal life." Alam mo kaibigan, ang knowing dito, ito ay hindi head knowledge, ito ay experience o karanasan. Alam mo, nagpasimula si Apostol Juan sa kabanatang ito sa pamamagitan ng kanyang mga reminders sa mga kanyang tagapakinig na sinasabi niya na napagtagumpayan na ng bawat tunay na mananampalataya o ng bawat anak ng Diyos ang sanlibutan sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo. Pag binasa mo yung verse 4 dito sa 1 John chapter 5. Pahayag din sa kabanatang ito na ang patotoo na mayroon nga tayong buhay na walang hanggan ay dahil nakamtam natin ito mula kay Jesus. Alam mo kaibigan, ang kanyang mga isinulat, yung mga sinulat ni Apostol Juan ay patungkol sa mga katotohanang batay sa salita ng Diyos. Alam mo, si Apostol Juan ay nakasama niya si Jesus sa loob ng hindi kukulangin sa 3 taon. Siya ay saksi, witness sa mga ipinangaral ni Jesus. Paliwanag niya na ang pagkakaroon ng buhay na walang hanggan ang siyang pangunahing aral o tuntunin ng kasiguruhan ng isang tunay na mananampalataya. Siya ay sumulat upang pagkalooban ang mga mananampalataya ng kumpiyansa na mayroon nga silang buhay na walang hanggan. Alam mo kasi sa ating kapanahunan, may mga mananampalataya na ang kanilang pananaw ay nawawala ang kanilang kaligtasan. Dito sinasabi lang ni Apostol Juan na we are secure. Our standing is secured, no, before God. Alam mo, kung nakakaramdam sila na nawawala ang kaligtasan pagka sila ay nakakagawa ng mga kasalanan, ngunit dapat nating isipin. Ito ay pakiramdam natin na nawawala ang kaligtasan, ngunit sino ba ang nangangako? Hindi naman ikaw. Ang Diyos ang nangako, kaya iyon ang ating panghawakan. Kaibigan, ang buhay na walang hanggan ay hindi patungkol sa panandaliang panahon lamang. Ito ay tungkol kay Jesus. Ang pagkakaroon ng buhay na walang hanggan ay isang relasyon kay Kristo. Kung sumasa atin si Kristo, dapat nakikita sa atin ang kanyang mga katangian bilang kanyang mga tunay na anak. Isa pang kumpiyansa para sa isang mananampalataya ay ang kasiguruhan na tutugunin rin ng Diyos ang kanyang mga kahilingan kung ito ay ayon sa kanyang layon at panahon. Ibig sabihin lamang nito, kaibigan, bilang kanyang mga anak ay malaya tayong makalalapit sa kanya. Meron tayong pribileyo sa pamamagitan ng pananalangin. May pahiwatig sa atin pagka binasa mo yung verses 14 and 15 na bahagi naman ng tatlong talata na ating pinag-aaralan, na sa tuwing tayo ay mananalangin, ang ating mga dapat ipanalangin ay ang mga bagay na ayon sa kanyang kagustuhan para sa atin. Kaya nga pagka tayo ay nananalangin, dapat siguro ang simula ay, Panginoon, kung ito po ay inyong loloobin. Alam mo, ang tugon ng Diyos sa ating mga pananalangin ay may kinalaman din sa ating kalagayan sa kanyang harapan. Kung wasto ang saloobin ng ating puso, maaari niyang itong ipagkaloob sa atin. At muli, ayon sa kanyang layon at panahon. Alam mo, kaibigan, hindi natin dapat ipinagpipilitan ang ating sariling hangarin, kundi yaon lamang nais niya para sa atin. Kaya nga, Lord, if this is your will, di ba? Alam mo, kaibigan, may isang pananalangin that God would always answer. There is a prayer that God will always answer.
At ito ay kahit na pananalangin ng mga hindi pa nakakakilala kay Jesus. Ano ang panalangin ito? Simple lang ang panalangin ito na talagang tutugunin ng Panginoon kahit sino ang lumapit sa Kanya. Lord, patawarin mo ako sa aking mga kasalanan. Sigurado yan, kaibigan. Tutugunin yan ng Panginoon. Kaibigan, tandaan natin na ang kasiguruhan ng ating pagkakaroon ng buhay na walang hanggan ay sa kadahilanang pangako ito ng Diyos sa bawat tunay na nagtitiwala sa Kanya. Ito ay salita ng Diyos na kailanman ay walang bahid ng pag-aalinlangan o kasinungalingan. Alam mo kasi, may mga taong umaasa na sila ay magkakaroon na makatatanggap ng buhay na walang hanggan. Wika nga ni Juan, malalaman natin na tayo ay mayroon na. Dahil ito ay ipagkakaloob niya sa atin. Yung iba naman kasi naniniwala, oh, magkakaroon ako ng buhay na walang hanggan o wala man lang akong ginagawa. Maniniwala lamang ako sa Kanya. Mayroon na akong buhay na walang hanggan. Kaibigan, more than just believing ang buhay na walang hanggan. Ito ay may kinalaman sa karanasan. Kaibigan, ang buhay na walang hanggan ay hindi nababatay sa pakiramdam, ngunit sa mga katotohanang nakabatay patungkol sa Diyos. Dapat nating paniwalaan ang mga bagay patungkol kay Jesus, lalo na sa kanyang mga ginawa at ginagawa. Kaibigan, layo ng Diyos na ang lahat ay makakilala ng kaligtasan. Hindi ito layo ng tao. Kung tunay nga na ikaw ay may relasyon kay Kristo, kung sa pakiramdam mo ikaw ay malapit o malayo sa Kanya o malayo sa Kanya, isaisip mo na lang na ito ay pangako ng Diyos. Pagka ikaw ay nakakagawa ng kasalanan at tunay naman ang iyong relasyon sa Panginoon, huwag mo isipin na malayo ka sa Panginoon. Maaring yan ang ating nagiging damdamin. Isipin na lang natin na tayo ay may relasyon sa Panginoon. And we could just use the many privileges bilang kanyang mga anak, at isa nga rito ay ang pananalangin. Kaibigan, tanungin natin ang ating mga sarili sa mga sandaling ito. Ikaw, kaibigan na nakikinig sa programang ito, isinuko mo na ba ang iyong buhay kay Kristo? Kung hindi pa, ay kaibigan, ano pa ang hinihintay mo? Tandaan mo, kaibigan, bukas ang paanyaya.
Palakasin at pagtibayin ang pagsasama ng pamilya sa tulong ng ating pinagbuklod na pagdulog sa ating mapagkalingang Diyos.
Magandang araw. Ako po si Pastor Bong de Guzman ng Jesus is Lord Church, Pandi Chapter. Samahan po ninyo ako na manalangin. Ama naming makapangyarihan, ang may likha ng langit at ng lupa, sinasamba at pinararangalan po namin ang iyong pangalan sa araw na ito. Panginoon, humihingi po kami ng kapatawaran sa amin pong mga kahinaan, sa amin pong mga pagkukulang, especially sa bawat pamilya na amin pong kinakatawan. Nananampalataya po kami na kayo po ay sagana sa habag at biyaya upang kami patawarin. Maraming maraming pong salamat. O Diyos, itinataas po namin sa pananalangin ang bawat pamilyang Pilipino. Sa gitna po ng nangyayaring pandemya, ay bigyan ninyo po ng kalakasan. Kalakasan upang lumapit lagi sa inyo at ituwid ang mga kamaliang nagawa. Kalakasan upang mag-umpisa muli bagamat maraming beses mang ibinagsak ng pagsubok. Hinihiling din po namin na bigyan po ninyo ang bawat tahanan, ang bawat pamilya ng pag-asa upang muling ituloy ang buhay. Pag-asang may pananampalataya sa Diyos na nagbibigay ng tagumpay. Patatagin po ninyo ang mga tatay. Sila na patuloy na nagsasakripisyo. Sila na patuloy na nangangarap upang kanyang pamilya ay maiahon sa hirap. Bigyan niyo rin po ng kagalakan ang mga nanay na patuloy na nag-aalaga ng kanyang pamilya. Patuloy na pinoprotektahan ang kanyang mga anak. Gayun din, O Diyos, patuloy na bigyan niyo po ng espiritu ng pagmamahalan ang bawat anak ng aming pong pamilya. Naniniwala po kami na ang iyong plano ay matutupad sa bawat pamilya na aming pong kinakatawan. Ang pamilyang ito ay magiging ganap at kaaya-aya sa iyo. Minsan pa, O Diyos, ang pamilya ng iyong mga anak ay pagpalain at ihanda sa bawat pagsubok, sa bawat umaga. Marami pong salamat, Ama. Muli, patuloy nga pong ikaw ang malugod, mapapurihan, masamba sa bawat tahanan, sa bawat pamilya na amin pong nire-represent. Maraming maraming pong salamat. Aming Ama, ito po ang aming dasal, ito po ang aming pagsamo sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen.
Bago lamang po tayo magtapos sa araw ng Biyernes, February 26, muli tayo po ay dudulog sa pananalangin para po sa kahilingan ng ating mga kapatid sa pananampalataya. Manalangin po tayo. Dakila naming Diyos, marami pong salamat at sa mga sandaling ito ay mayroon na naman kaming isang napakagandang pribilehiyo upang dumulog sa inyo sa larangan ng pananalangin para sa kahilingan ng aming mga kapatid sa pananampalataya. Nawa ito po ay magkaroon ng katugunan ayon sa inyong layon at panahon. Kami po ay nananalangin para sa anak na babae ni Naomi na hanggang sa ngayon po ay under treatment dahil po sa kanyang disorder. Panginoon, anuman ang kalagayan ng anak na babae ni Naomi, naway ito po ay inyong ipagkaloob ng kahilingan ni Naomi para sa kanyang anak ay kagalingan mula po sa kanyang kalagayang disorder. Blessing naman po sa pamilya at business. Yan po ang pananalangin ni Kapatid Kaloy. Sa Angeles family, sila po ay nananalangin na pagkalooban mo sila ng patnubay as well as financial provision. Ito po ang kanilang idinudulog sa inyo na naway magkaroon po ng katugunan. Kay Kapatid Kent, ang kanya pong kahilingan ay wisdom at kalakasan sa kanya pong pag-aaral. Sa Rus family, salvation of the whole family. Yan po ang pananalangin ng Rus family. Naway makakilala ang buong sambahayan nila sa inyo bilang tagapagligtas at Panginoon. For the Samonte and Salvador families, ang kanila pong kahilingan ay proteksyon. Si Raul naman po ay dumudulog sa inyo na naway magkaroon siya ng stable na trabaho. Yan po ang kanyang kahilingan at naway ipagkaloob mo ito ayon sa inyong layon, Panginoon, para kay Kapatid Raul. Si Lisel, protection po sa nalalapit na panganganak. I pray, O God, that the child and the mother would be healthy pagka po iniluwal na ni Lisel ang isang napakagandang pagpapala mula sa inyo. Ipagkaloob niyo rin, O Diyos, ang kanilang pangangailangan maging sa larangan ng pananalapi. Kay Rosalie, kalakasan, patience at higit sa lahat ay malawak na pangunawa sa kanya pong mga pinagdaraanan. Ito po ang kanyang kahilingan. Ipagkaloob mo ang kalakasan at patience na kailangan ni Kapatid Rosalie.
At si Janet po ay nananalangin na naway meron po siyang isang usapin, naway ito po ay maayos na agad. Naway pagkalooban mo siya ng karunungan sa kanyang pinagdadaanang issue sa kanyang buhay about credit card fraud. Naway ito po ay magkaroon ng lunas. Panginoon, narinig mo ang pananalangin ng aking mga kapatid sa pananampalataya. Naway magkaroon po ito ng katugunan ayon sa inyong layon at panahon. Ito po ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Tunay nga na tayo ay muling napaalalahanan mula sa salita ng Diyos patungkol sa kasiguruhan ng buhay na walang hanggan. Tayo ngayon ay manalangin. Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa paalala na nagmumula sa inyong salita na tunay nga na ang aming relasyon sa inyo ay pangmatagalan. Ang aming pong kahilingan, naway lahat po ng aming gagawin ay magbigay ng kaluguran sa inyo at kami po ay nagpapahayag ng isang magandang patotoo upang ang aming kapwa na wala pang tunay na pagkakilala sa inyo ay makakilala rin sa inyo. Panginoon, muli ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalanginan.
Kaibigan, bukas ako ay muli nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral at paalala, kahit bukas naanyayahan kita na ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan. Simulan mo ang araw sa panalangin puspos at ito ay magtatapos na pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave De Guzman.
O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan. Ilaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin, Bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.